Sipag ni nanay. Pagod ako umakyat. Yun. Good morning. Time check. 7:20 ng umaga. So, pupuntahan na natin yung sinasabi ko kagabi na iba-vlog ko na, ay nako. Ningil ako dun ah. Konting lakad nga lang. Matrik kasi yung daan. Ang ganda, no? Ano yung bahay niya na mama? Dadaan lang tayo kasi mamaya na tayo. Mamaya na tayo pupunta. Kasi inaantay ako ni Beshi. Melinda. Kanina pa siya nagantay sa akin eh. Pagigising ko lang. <laughs> Wow!
Kudakan ni mo dayo.
Bigyan ka na, kita tag foreigner.
Nagkagwapa naman ni oy.
Buyag. Kaway ko. Kaway.
Lagi na meron nga bagong gising.
Na, naduka.
Magbiya ko day.
Magkaling kamot ko.
Naduka ako.
Tuog pa. Natawag ka pa pag panako, text na ako.
Sakto ko mata. At ako, ano siya?
Ano? Ang kanag yung pamilya ha dinha sa amo sa Purok Lomboy. Wala siya kana ang gisuroy na sa amo organisasyon sa senior citizen. Unya ang dako sa senior citizen uban sa among mga kauban nakakita sa sitwasyon sa ilang balay nga luoy na gyud kayo. Gani ang iya mga kanang bisti nga murag yun ang nga walay laba-laba, ipanabit na lang sa asa na lagbutan kay kanang babae gud dili mo nakakita na na kanang laki sa hap-hap na sa magpasagan na lang sa kuan mo to. Nakahukom ang dako o presidente sa senior citizen nga kanang magsolicit Kung ang labot sa among solusyon mao ra gyud 3,200. Unya dili pa igo sa pag-repair sa maong balay. Kusa nangita kita mig mga kanabang makatabang, mga kanabang dunay malumong kasing-kasing mutabang sa maong sitwasyon kay luoy gyud kayo tan-awon. Bisan gani si kinsang makakita sa maong sitwasyon kay wala na pud sila mga panginabuhian. Doon na konsehal sa barangay nga murag nagsuporta sa ila sa matag buwan, matag bugas para yung katabang-tabang sa iya. Mao na siya ang sitwasyon karon din sa amo sa dapit sa Upper La Playa.
Sige tay. Na Sumao to na kasi natin nato si Tatay Junior. <laughs> Bisaya.
Sumao to, mga higala.
Atuon sa namo ang kamo rin magtrabaho adto tayo no sa ilang balay puhon.
So, ang trabaho ana isabutan namo sa Purok Lomboy nga tabangan na lang.
Tabangan ninyo. Okay, sige. Atuon sa namo tay.
Kang buka. Bitas akong cellphone.
Naa ditong location. Oo, dali.
Tanan eh, sulihan eh.
Asi pangutana kuyog na lang. Pinik up muna namin yung aming princess.
Ha, ara lang ka oy.
Ayan si Princess Saray. Harvest tag mangga. Si pangutana.
Ikuha di ka namo anong hini.
Yung mga tour guide.
Kami naman kay namo man ka paingon. Hindi nimo ang sa minimo dalhon.
Mga ahoy ta, oy.
Ko lang ning gidala dito sa iyong kusina ay kapamahay ka.
Mo na yung hindi ko na. Asa bitaw na
So ito po yung bahay nila.
Hala. Mahaw ta? Unsa man na nimo?
Nagkuan ko lang sa ako kaldero bilang init sa ako kanong nga bahaw.
Ina siya sa iyang kanon nga bahaw. Sumauni si nanay. Siya pangalan.
Saka
Nanay Balin.
Unsa man?
Hala na nila aga mi dire.
Ah,
Asa man imong bana?
Tuwa sa kuan na nanaginit sa naglumboy.
Nangitag lumboy?
Lumboy.
Nangunit tatay og lumboy?
Makaklaro pa di ay to.
Hinahinay na intanat, hinabuhi sa mga tighuwa.
Maklaro pa di eh.
Eh, ira ka na hiram-hiram mo kay
Unsa may inyong anay?
Hiram-hiramon. So mao ni ang balay nila nanay.
Pwede ko mangaya.
Ah.
Kalang ra ini bo, kalang ra ini buwan. Kalang ra ini buwan.
Aso matug nay dira?
Dira oh.
Diri ang sulod.
Sulod.
Sulod or diri ra?
Murag dira siguro. Di na makakita nay, no?
Ang kuan ra ha. Oh,
Akita pa ka? Hap ng taon. Pila na edad mo? Kanumdum pa ka?
73.
73.
Natawo ko sa 1952.
Imuhang bana, nay?
Ana 60 i
Ang maguwang pa kang tatay?
Oh, 66 mo ra.
Pagbagyo diri ra mo?
Wa mo ni kuan.
Aw, ni ko ana kanang ikuha mo kami English kay kana man lubi diha umoy.
Ay, okay mo kay ni.
Oh, diha kami karninda ako kana na ang may.
Aw, ila mo kanildang.
Oh.
So ito si nanay, guys, ano, naabutan namin siya nagsasaing ng Kanin.
Lalingkod ka mo dire.
Sige nay, manghungkab ko diri, nay. Ang kanin nila o mais na paog na tubod.
Kan uno na kana mong
Ay,
Na paig, nanay, ang kanon.
Ha.
Munggos man daw na. Uy.
Amunggos na na.
Oh, inta. Mangluangan ta nagbag-on noon.
Okay ra na oy.
Ang kan.
So ito si nanay, hindi na siya masyadong
Gani na ra na imong kuan.
nakakita.
Munggos.
Oh,
Pod.
Kinagtaka
Ay, munggos nga o ininit. Munggos. Numahaw na ka, nay?
Wala pa.
Munggot mo tatay.
Wala pa. Ako to ni may mabana.
Gani na ra des tatay nila
Oh, sige.
Tuod na ita. Lingkod ka mo sa pagdidira. Oh, lingkod ka mo.
Sige, naglingkod na mi, nay.
Og dag.
Ay, kuan man na siya na kanang murag.
Hikap-hikapon lang.
Ako man dili man ko yung makaklaro na.
Ah, siya kaklaro pa.
Ako di na ko klarong tao ang ako paginanan. Di sa kingita ko pananan buwan nun lang.
Buwanon.
Buwan nun hayag-hayag.
Ah. Pero si tatay okay pa.
Oh, mag maglungbo siya. Ang managilot na tanan mga kahoy kay
Daghan og lumboy te, daghan pa ron og dahon or wala pa
Wala na ay nawaan naman na.
Sunod.
Sunod tuig na.
Nay, pag muulan, nay, mutulo ni diri. Mabasa mo.
Tubod kaya.
Wala na din ninyo gamita dire ang sa pikas kwarto.
Guba man na na ingon mo tataintahan na ako nimo tabang kanamo mga senior ikadomingo ayohon ko no. Dinis konsihal.
Murag kuan ka to ingon.
No, tagbuon, nay.
Tabangan.
So na ako diri, nay, kay nagvideo ko karon kay basin ba na ay mga malumong kasing-kasing ba nga mutabang ba mo puno sa kwarta nga na-solicit nila sa senior citizen mo 3,200 pa man to. Di man to kaigo para sa materials.
Ay,
Mao nga na ako diri karon nag-video ko. Ako man tong niari sa una.
Atong naghatag sa bugas.
Bugas o cash sa una.
Itong utso.
Oh, 8,000 dito kalimot ko.
Utso yung tanan na. Kabili ni gano, hindi sa ring.
Ay,
Kanang Kanang sawog na yung kwenta mag 2,000 kapin.
Asa ba?
Salog ah kani. So nung nakatanggap sila ng pera daw, binili nila ng ano.
Pabili niya kandumanan sa amo.
Nagpaano, nagpagawa sila ng higaan. So meron daw siyang ano, handuman remembrance kay Ate Charing. Hindi kasi may maglabas yung mga bistinay.
Ah, okay ra siya na tan. Okay ra sa ko sa ako ah.
Na,
Ang mag-inari mo to si Dodong din na niya. Kuan lagi nabisi lagi tan dito na kay sa paglinog naguba ilabay. Kanon sa bagyo. Wa ra bagyo hinabang ang tuburan.
Ano?
Lagi.
Wala hinabang
Wa gyud tuba anday. Bisan ko bukas inday wala.
Kat mo tubugo.
Katmon sugod dubon. Tabuel.
Mga hinabang. Dito ma, bisag bisa wala gyud ma. Nako ang inyo mahirap tuburan mo. Sa lagi duulan.
Kuma na kag pamahaw.
Wa pa
Ano ba?
Wa pa day na ata.
Kapan ang tigulo.
Maglungag ta. Maglungag ta inday humay na.
Kaya human naman ni ka.
Amin namahaw.
Namay mo mga hinabang nga.
Lumunggos.
Kaigo dai ni ninyo.
Ang
Munggos.
Duha ra man sila.
Na.
Daganan lang sa bago. Grupo na ba siya? Sa bawlay magdagana, maglangoy ang munggos.
Ah, sa buwan ba na nimo?
Aghub sa na dai.
Gamay na lang kaya.
Gamay na lang sabaw.
Di nimo kamunggayan.
Pangitaan pa na kamong gani siya sa ubot karon di kami kagingging.
Gamay naman ni. Oh.
Gamay nagtubig ni hubas na.
Hubas na.
Ay amba.
Maglungag tag humay.
Wa.
O gamay na lang jud ay.
Nagtubig.
Wa na gani tubig.
Na ninay. Ay aman imong tubig.
Palihog intalat ay naasa na mineral nga.
Di biyang tubig.
Ikapikapon na lang taon ni nanay ang kuan. Musulod ko nay ha. Mao ni ang balay nila nanay. Dito sila natutulog. Ito yung ano nila, kwarto before. Pero hindi na to matulugan kasi sira na. Ayun oh.
Kisa na kisa may imo ko ba ni diri sa una dai.
Oh, nay.
Ah.
Ayan, kawawa sila nanay.
Krukutok ug uban. Andangan ani.
Umaga ni. Aw, kuan na igsoon ni inday sa ringday.
Umagad.
Ang umagan.
Ang iyang manghod mo ay. Ah, iyang manghod. Iyang oo, ang manghod ni
Iya ba na manghod ni Ate Charing.
Ah. Dira inday.
May anak kay kamunggay. Gay ko.
Na hindi nakakita si nanay. Yung nakikita na lang daw niya yung ano, yung ano sa diyo makita? Kanang liwanag, liwanag sa dilim.
Liwanag ng buwan.
<laughs> Kanang haya kuan na lang na mo makita na no, kanang murag unsa kani mo makita nay?
Murag buwan nun.
Murag buwanon. Hayag.
Dili man ingon ngit-ngit.
Dili di ay hayag ra di ay.
Hayag ra day pero di ko kaklaro ta, di ko kaklaro litra.
Okay, lain naman gud imong mata.
Lahi na kisa. Kabirdi.
Memorize na ni nanay.
Okay raman ko lang ta, makahikay ra ko. Kung naali kahoy.
Kung may kahoy nay, asa man ka mangitag kahoy?
Ngita di siya di ka bilan jud sa una. Dili man si Dudong day no kahoy. Pista kat mo daan dili man jubir.
Juber ang anak di.
Dili.
Dugay naman to.
Buwan na basi mo ari ugma. Ina na ako ang konsehal nga. Ako pa rin ang si Juber makatabang-tabang ang siya okay lang yapon di mo ari nay udaw busy man gani siya dito kay unda busy man gyud siya doon sa iya ginikanan taon.
Oo. Kay bo siya na ate mano na nabayapod mo dire.
Uba ni ang bungbong. Bungbong ra man kuno today ang wala mahurot para sa ila barag sila kanilo murag sama-sama.
Junior?
Iyang darling.
Maayo unta nun nay kung naay naagod napay mutabang aron mahimo na ni imong payag. Andito si tatay. Ano siya pangalan niya? Sinsyo. May amnesia kasi ako, guys, kaya nakakalimutan ko. Mani mong banan na nung palanggi. Ayo, may buntag. Gikan na nga hoy si tatay.
Kinakayo ang taglay. Singat lomboy, ang kasutay.
Aman, aman bol.
Ano, ang lomboy, oh.
Bol dili naman ni mahalin kay lago man ito man na bol.
Ito lagi. Tabakon man eh.
Ay ikay magtabako.
Oo, sa baga.
Kinang mga green day.
Green naman ang uban, oh.
Borong ni Eden.
Nang na, oh.
Dapat ka klaro?
Yung klaro, ah.
Na magsige pa kaglakaw.
Kita sa akong kagwapa.
Ha?
Di na makakita sa akong kagwapa.
Agoy. Ikaw ka pa sana. Di mo klaro ang kagwapa. Klaro mata ni mo.
Ano na dai bol?
Kaya ha?
Kuan na dai.
Hap na hap.
Blurred na.
Kaya ako mataba. Init na din naman sa init na daw.
Amahaw na mo.
Pagana mo.
<laughs> Agray ko.
Nagpainit ka niya kung ba? Ini na.
Ni mainit ko mo ganyan kan inipan.
Ah.
Pan ini.
Na, di ami ron kay kanang nag kuan man si Tate Junior nagpatabang sa diri ba sa inyong payag ba
Wala kay ugma ko no.
Sabado pa man ugma niya ang Ang Domingo pohon ang kwarta kay napa sa 3,200, dili pa man to siya kaigo para sa pagpalit sa materials.
Domingo. Naga nang kibili oh. Hatod.
Kuwang pa na.
Ang kuwang pa man na.
Amot kay sa hatod oh mo kay.
Anak ni Bilin, eh, Bilin.
Bilin.
Ah.
Apa kay poto ana?
Kabili unsa man ni siminto ni?
Amo kang hinobla kay kanya ang sininto kibili.
Kay palakaan lang sa
Ayaw pa ilabol. Ayaw pa isayaw.
Di ko pa ilan.
Ay kita lay mananggot.
Di ka tang di ta klaro maigo ang kamot ng sanggot. Di ta klaro.
Si Iking nagtrabaho tas gawas lang.
Wa ay taas. Nagulapon.
Ah. Taas maguwang. Wa ka Ilona dai.
Ana among kus Mandawi si Kuan Ilona.
Ako naman dito sa
Ay to siya dito trabaho sa Kuan ay isa.
Di ka mapaso din, nanay.
Ay. Okay ra man ko intana, wa ko magin ma di mo ko mahilog.
Sabihin na lang na siya kay di kusog naman ang tayo.
Ah.
Pinayo ko kan kusog kayo na. Nato ay agadas.
Na di na.
Boro.
Ay konsumo ra na nimo bol.
Konsumo ka na. Ani itong
Okay ra ba agi intang kay anta karon ra ba ang mga senior pulos
Murag imo ra gid nang gihikap-hikap sa punuan bol.
Pulo pulos Pulos man nagkalisod-lisod in na, pulos nagkalisod-lisod in taon ang tao karon.
Hikap hikap ako.
Lagi.
Ang boron dia.
Okay ra man ko sa amo ko puyo diri, okay ra ko.
Na ano diri man si imo papa nga. Ang kuno, na ako ng mga senior mo tabang. Maluoy sa ko ang mga senior baya, mga tiguang na baya in town niya. Oh, ang hinabang pag yun.
Ako ay Ginoo.
Yan pa siguro ang uban ay.
Ah,
Na may senior na plastic pa.
O naa sa mo.
Mao na lang tigom mga 3,200. So, lang na mo.
Sunod balik.
Oh, ato sa mi.
Oo.
Bye-bye. Oh, guwasag ka mong kay.
Where are you going?
Bal.
Oh.
Mahaw.
Oh. Kamunggay dito.
Talag ko ingon na nga karo.
Ug katong semento nga 3 bags to sa plaza.
Awa na, kubas kubas na ko.
Kuha ako ng malunggay. Ayun guys, dito na ako sa bahay. Sa mga gustong tumulong, gustong magpaabot ng kanilang tulong, maaari nyo po akong i-message or pwede rin po si Tate Junior. Yung kanyang Facebook account is Saturnino Kulis. And sa mga tutulong po, is ipopost po namin kung saan mapupunta yung tulong nyo para din po sa transparency. And then, may nagbigay ng cash sa kanila. Magkasama din kami ni Beshi. Naalala ko galing ata kay Ate Maylin Di Luna Rakasa yung tulong na yun. Tapos ipinang ano nila, pinagawa nila ng kanilang ano ba yung Tagalog ng saluk?
Sahig.
Sahig. Ayun. Pinagawa nila ng sahig. Tapos, ayun, maraming maraming salamat po. Ayan, sana po matulungan po natin si Tatay Crescencio and si Nanay Valencia. Valencia or Valentina, nakalimutan ko. And yes, magpapasko kaya kung meron po kayo dyan, nagsosobra man po yung blessing niyo po, maliit na ano po, maliit na tulong po is malaking tulong na po yun para kila tatay at saka kay nanay. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayong lahat. God bless us all.